Nahiya ako, Sob.
Ha?
Nahiya ako eh.
Uy, huwag mong sabihin aalisan mo ako. Araw-araw ako nag edit ng video ko, tas aalisan mo ako. Bakit may nakuha ka na ba ibang trabaho?
Hindi, wala po, Sob. Pero may hinanap na po ako na bagong editor, Sob.
Ano? Ang bagong...
Di, di, Sob. Alam to, Sob.
Hindi naman ako naghanap, Libag.
Di, di kasi, Sob, nasabihan ko na po kasi siya, Sob, eh. Kapatid ko kasi yun, Sob. Kasama niyo nila Bugoy, yung artista, si Bugoy Cariño, di ba nakasama mo yon?
Oh.
Sige nga, Sob.
Sinabihan mo na.
Di, actually nga, Sob. Nan nandyan na eh.
Hoy, tong ina mo naman!
Dito, nandito, Sob. Nas, nan, nandyan na po.
Nasa saan nandun? Nasa loob.
Sa, nasa, nasa hagdan, Sob.
Puta, nasa loob agad ng bahay?
Nag-aantay lang sa hagdan lang po. Hindi ko nga pinapasok ng kwarto, Sob eh. Kuya! Tol!
Uy! BJ! Putang ina mo ka, BJ! Gago ka!
Hello sa inyo guys, magandang buhay. Ang tagal nating walang upload ngayon pero bago ko muna i-explain sa inyo, dito ako sa kwarto ni Sob. You know, makakanta-kanta pa ng Kagome oh.
Oh, pabalik sa nakaraan mapalay ang sarili na daya Lalasing-lasing!
Sob! Ayan, nahihiya ako. Sob! Ate. Sob! Sob! Sob!
Ano ba yun?
<laughs> Ito yung bagong headphones mo ah.
Ano yun?
Na- May sasabihin sana ako, Sob eh. Na- Nahiya ako, Sob.
Ha?
Nahiya ako eh.
Uy, huwag mong sabihin aalisan mo ako.
Sob.
Yan ang sinasabi ko sa'yo eh.
Di, di,
Napapagod na ako, CJ.
di, di kasi nga,
Ngayon lang ako nakapagpahinga. Araw-araw ako nag edit ng video ko, tas aalisan mo ako.
yun nga sabihin, di,
Ayan ang sinasabi ko sa'yo, tol. Yung mga babae na yan, girlfriend mo na yan, kung may distraction yan.
di, Sob,
Mag-focus muna tayo sa trabaho, sa career. Sus.
Sob, yun nga, yun nga po yung na-explain ko, Sob eh. Kasi na ano na rin ako kayo nag-edit ng video lagi, Sob eh. Kasi naghanap na po ako ng editor, Sob, papalit sa akin.
Uy, grabe ko naman.
Di, Sob talaga eh.
Ah, aalisan mo ko. Dito nga tayo sa loob. Dito nga tayo.
Sob.
Para kang baliw dyan eh. Bakit ka aalis?
Ano, Sob? Hin- Hindi nga, Sob, nahiya na po ako sa inyo. Ikaw na nga nag-edit ng mga video, Sob eh.
Kaya nga eh, ano ba sabi ko sa'yo?
Kaya...
Di ba, sabi mo sa akin nung nakaraan, nai-stress ka, ganito, ganyan, di mo kaya mag-edit.
Mm. Opo. Opo.
O ano sabi ko sa'yo, sige magpahinga ka, three weeks, isang one month, two months, paid.
Opo.
Bayad naman na, ano?
Y- yun nga, yun nga po, Sob eh. Yun nga po eh. Nakakahiya po kasi talaga eh. Nahiya talaga ako, Sob eh.
Hindi mo nga, ako naman nag-insist, tol. Hindi mo kailangan umalis sa grupo.
Yung magkano yung sinahod mo sa akin, Sob, tas wala naman akong inedit. Kaya naghanap na ako ng kapalit, Sob.
Wala akong pake. Matagal ka na sa akin, tol. Un- unang-una, bago kita maging editor, bago ka umangat sa napakalaki ng sinasahod mo ngayon, 10,000 ang una kong sahod sa'yo, okay lang sa'yo.
Mm. Opo.
Hindi ako nakarinig ng reklamo sa'yo, tol. Ngayon, naalisan mo ko.
Mm.
Bakit may nakuha ka na ba ibang trabaho?
Hindi, wala po, Sob. Pero may hinanap na po ako na bagong editor, Sob.
Ano? Ang bagong...
Di, di, Sob, alam to, Sob.
Hindi naman ako naghahanap, Libag.
Sob, di,
Nag, ako nga nag-edit ng video ko eh. Nakakapagod man pero okay lang.
di kasi, Sob, nasabihan ko na po kasi siya, Sob, eh. Kapatid ko kasi yun, Sob. Si Sob, Sob, kilala mo yun, Sob.
Huy!
Sob, kilala mo yun. Si ano, Vince Joel, Sob. O, nakasama mo yun dati. Vince Joel. Kasama niyo nila Bugoy. Yung artista, si Bugoy Cariño, di ba nakasama mo yun?
Oh.
Oh. Sob. Sige na, Sob.
Sinabihan mo na.
Di, actually nga, Sob. Nan nandyan na eh. D- d- dala na nga yung gamit niya, Sob, eh.
Huy, tong ina mo naman!
Kasi,
Huy, ang sikip na nga sa bahay eh.
Sob. Sige na, Sob. Tingnan niyo na, Sob.
Ano yung kapatid mo? Wala akong, wala akong, wala akong kilalang Vince Joel.
Kapatid ko, Sob.
Wala akong kilala.
Sob, pag nakita mo, Sob, makikilala mo, maaalala mo yon. Yung kasama niyo yung sila Bugoy, yung artista, Sob.
Wala akong...
Di ba? Yung kasama, Vince, Vince, Sob.
Di mo man lang pina-interview sa akin, para tong tanga.
Uy. So, so, mm, Sob, wait lang, Sob.
Andyan eh, ano pang magagawa ko? Ano yan, kuya mo yan?
Kuya ko, Sob.
Kapatid mo? Bunso, kuya mo pa.
Kuya ko po. Kuya ko po. Sob, kilala mo to, Sob. Ang tagal mo nakasama to, Sob, eh.
O sige, asan?
Nandito, Sob. Nas, nan, nandyan na po.
Nasa saan nandun?
Sa, nasa, nasa hagdan, Sob.
Nasa loob. Puta, nasa loob na agad ng bahay?
Nag-aantay lang. Sa hagdan lang po. Hindi ko nga pinapasok ng kwarto, Sob, eh.
Inang yan. Pala desisyon ka, te.
Hindi. Tingnan mo, Sob.
Asan?
Andyan, Sob. Kuya! Tol!
Uy! Boss. BJ! Putang ina mo ka, BJ! Gago ka!
Sabi ko,
Tang, kapatid mo to!
kapatid ko, kuya ko, boss, kuya ko, boss, kuya ko po sa ano, kuya ko sa nanay.
Gago, kinikilabutan ako, Jay! Kinikilabutan ako!
oh, sabi mo hindi mo kilala. Oh.
Tang ina mo nga! Kasi nga.
Mm.
Gago!
oh.
Matagal ko na itong kinukuha.
Oh. Oh, hindi ibig sabihin, Sob, tanggap na.
Mag magkano sinasahod mo?
70 na, Sob. Sa'yo.
70. Oh, 70 ka na rin.
Oh. Uy! Seryoso mo, Sob? Seryoso.
Start ka na bukas, ikaw na editor ko.
Ay! Seryoso mo?
Bakit hindi mo agad sinabing kapatid mo pala to?
Seryoso. Sob, sinabi ko na nga, sabi mo hindi mo kilala si Vince. Oh, si Barney, Sob. Oh, kilala mo.
Yun ang kilala ko. BJ kasi, BJ.
oh, di, tol.
Siya, BJ. Ikaw, CJ. Oh, Utol, welcome.
Oh, Sob. Tol, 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 tol.
Ganito, matulog ka muna kahit saan kwarto mong gusto. na may- Lahat ng kwarto may aircon.
Mm.
May PC sa baba. Kumuha ka na ng isa. Sa'yo na yun. Doon ka mag-edit. Huwag mo akong aalisan.
Sige.
Basta huwag mo akong aalisan ha. Kayo magkapatid, huwag niyo aalisan.
Sob, hindi ako pwede umalis?
Okay? Hindi pwedeng umalis.
Sige, Sob.
At isa pang bawal. Bawal maging ganggang.
Oo, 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 so, oh, kuya ko yan, Sob. Ako bahala dyan, Sob.
Hmm? Mais ka, kausapin mo ha.
Oo po, Sob, oo po, Sob.